Mayroon, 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 pare. Oh, yeah. Hmm. One zero. Yeah. Tingnan mo Alex kung marami na yung huling ano, bulate at pang ano natin sa pamingwit.
Tambak natin. Yan ah. Yan, wala pa, konti pa. Is anything else, di man makita.
Kunti pa guys. Ayun oh. Oh guys, good morning, good morning guys, no. Tapos na tayong kumuha ng uh, uh, pain ng uh, aming bibingwitin ngayon ng mga isda. Kung anong klaseng isda man ang mahuhuli ngayon ay ating kakainin, no. Um, dahil mamimingwit tayo ay hindi ako expert dyan. Sumasama lang ako sa mga tao dito sa medyo um, farm. Tapos may ilog doon sa dulo ay sasamahan natin kung ano ba ang mahuhuling mga isda ngayon guys. Abang-abang mamaya guys, no. Dahil tingnan natin kung anong mga janitor fish ba yung makukuha <laughs> dyan. Shout out!
Tara. Ginoo. Oh, grabe mga. Mga ano ni, mga cowboy.
Andun sila sa baba guys. So, pinapauna natin yung mga expert sa pamimingwit, no. Pwesto.
Dong, may isang bingwit dito dong. Marunong ka ba dong?
Mayroon, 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 pare. Oh, yeah.
Tanggalan mo.
Hmm.
one zero. Hihi. Huling-huli guys. Yan guys, no. Andito sila sa medyo gilid ng sapa. Oh. Ano? Diyan sila. Yan. May huli na yan pero mamaya na natin ipakita, no? Uh, hindi pa ako nakahuli. Sumubok ako. <laughs> Hindi para sa akin yung ganitong bagay. Tapos puntahan natin yung isa dyan kung nakahuli na ba. Kumusta, Lex? Wala pa rin?
Ba, ano, ano ba hindi makuha? Murag kalbo naman ang akong kuha.
Wala kang huli kahit isa?
Wala pa.
Kawawa. So ito nga pala guys yung pinamimingwitan ng ating mga kasamahan mo. Yun, oh. Pinagkukuwarihan dati ito ng mga buhangin. Yan. Marami pang buhangin dito, yan oh. Kaso ngayon yung mga lupa-lupa dito ay sinirado yung mga daan. Ay hindi nakapasok yung mga truck. Kaya katulad dito. Ganda yung mga iniipon dito na bato. Maganda rin dito magkampin-kampin paggabi, no? Oh, kita mo. Malawak din. Paglagay ng tent, tapos maliligo doon sa sapa. Ayan, oh, ilog. Yan. Diyan ka rin nakahuli. Dito. May laman kaya dito? Nasaan patingin?
Hindi ko.
Ah. Ano yan? Nakatuhog. Okay na rin yan. Hindi ka zero. <laughs> Yahoo! Huli na naman si Bradex.
Huli. Huli pero di kulong.
Oh, di ba? Maliliit lang yan guys, pero masarap yan. Marami na pala. Tara, uwi na tayo. Sakto na yan sa tanghalian natin. Woo! So ito guys, no. Um, tapos na ang aming pamimingwit. Medyo okay-okay naman yung huli namin. Tingin. Marami na rin itong mga ano, ba, mga isang kilo na rin guys, no? Isang kainan na rin na. Woohoo!
Kaya nahuli din pala si Buko.
At uh, lulutuin na natin to doon sa aming barracks.
Doon mo kayo na. Maganda rin eh.
Bye bye you. Kita-kita kits mamaya paglutuin at kakainin. Yuhu.
Yung sa gilid lang.
So guys, andito na tayo sa ating barracks. Ito yung huli guys, oh. Ah. Diba?
So eto na guys, no. Nalinis na ang ating mga maliliit na isda. Ay, iwan ko kung tilapia ba yan o anong isda yan. So iluluto lang natin to parang pangat. Pangat sa mangga at sampalok, no? Na mix yan, may hito. At dito sa probinsya, ganun talaga ang matimpla-timpla lang guys. Wala yung iba-ibang sangkap-sangkap dyan. Pero nasa paligid lang yung mga sangkap. Sampalok, mangga. Basta ano lang to, uh, sina, uh, pinangat sa mangga at sampalok. Yan guys, oh. At abang-abangan mamaya, basta andyan na lahat ng timpla, kung ano man ang mga titimpla ko, sibuyas, paminta, bawang, at saka asin. At saka secret, siyempre, magic para sarap. Yahoo! Guys, ito na, luto na guys, ang pinangat natin sa mangga at sampalok. Kumusta, Brad?
Ah, sarap!
Ah, sarap no? Andyan yung anghang, lahat timpla.
Kain na tayo, sarap!
So guys, kain na tayo guys. Yahoo! Ito na guys, ito na. Woo! Ito yung mga huli natin kaninang pagkain. Lamang sapa ha. Simpleng luto lang to guys. Walang sahog-sahog na kung ano man dyan. Libre ang sahog, asin lang ang binili. May mga mangga rito, may mga puno. May mga sampalok sa daan. Diba?
Pagkuam. Sara.
Hmm? Ha! Namis-namis yung sabaw nito guys. Ah, the best.
Mm.
The best talaga pag native yung mauulam dito sa kalikasan guys. Hmm? Masarap no? Yung ano lang, asim lang na normal dito sa ano, hindi yung original kamo.
Mm. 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 Pa kaya kaysa naman nung bumili ka ng ano,
Hmm. Mas manamis-namis yung ulam.
bagong huli.
Basta dito sa probinsya eh, masipag lang eh. Pero siyempre kailangan din ng trabaho. Dahil pag walang trabaho eh,
Ang kain.
anong pambili mo ng asin? Kailangan mong paaralin yung mga bata para makatapos.
Manamis-namis talaga yung isda.
Hmm.
Hmm?
So guys, ah, busog na kami guys. Um, masarap yung ulam dito sa probinsya guys. Tapos ikaw pa manghuli. Ikaw mismo magluto. Lutong ah, simple. Walang kung ano-anong sahog. Andito lahat yung mga pangsahog sa ating palibot. Sa mga farm, farm, kung saan yung mga farm, farm. At thank you sa inyong panonood. Sana ay laging subaybayan ang mga video ni Rakitos Vlog. At suportahan lagi. Thank you very much sa lahat ng mga karakitos. Yahoo! Parex, bye-bye! Ayan.